What is up mga kachow? Another good day. At for today's video, i-review naman natin ang isa sa mga iconic na eight to ten seater dito sa Pilipinas. Classic na classic, walang katulad at napakadami pa rin sa lansangan. Walang iba kundi ang Toyota Revo. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Okay mga kachow, so ito na nga yung Revo natin. Ayan. Ito ay uh, nineteen ninety-nine model pa. Nabili namin ito sa isang family sa may Las Piñas. Tingnan natin yung loob nito. Ito yung napakaganda, napakalaki kasi ito. Ideal talaga pang family. So ito ay automatic na one point eight seven K engine.
Nice.
Yan. Yan, malinis pa yung nakuha natin. Maayos pa yung aircon, yung ceiling, sidings. So ito yung harap. Okay pa, gumagana pa lahat yan. Makinis pa yung dashboard. Ito naman yung gitna. Ay, power door lock to. So ito yung gitna niya. Ayan, malinis din yung sidings niya. All working, lahat ng uh, bintana, door lock gumagana. Ayan, ito naman yung likod. Aabante natin para makita natin yung likod kasi napakaluwag ito. Natin. Ayan, yung gauge. Ayan. So nakita niyo naman. Stereo. Meron din tayo ditong voltmeter. Yan, kasi automatic to, syempre kailangan natin ng voltmeter para malaman natin yung voltahe ng baterya natin. Okay, abante natin para makita nyo yung likod. Let's go. Okay, tayo, labas tayo ng konti, nasa garahe tayo eh. Oh. Ayan, para ating buksan yung likod. Let's go. Yan o. one point eight E F I na G L X Revo. So buksan natin, pakita nyo yung likod. Yun. Okay. So itong likod nito, napakalaking space ang meron with ano, dalawang foldable na upuan. So pagka in-unfold nyo to, binaba nyo, for example, teka lang, urong natin itong toolbox ko. Yan. Baba nyo to.
Yan. Yan, meron kayong four-seater sa likod. So, ang total, ha, magsisiksikan talaga kayo. Yung hindi komportableng ano to ha, number ng passenger, tatlo sa harap, apat sa likod, apat sa, ah, tatlo sa harap, apat sa gitna, apat sa likod. So, eleven yun. Ito yung medyo komportable. Dalawa sa harap, tatlo sa likod, tsaka apat dito. So, nine-seater yung komportable dito. Tapos may mga gamit siguro dito sa gitna. Yan. So, yung aircon nito, abot na abot dito sa likod. Napakalamig ng aircon nito.
Okay.
Ayos, no? Okay, so, nakita na natin yung loob ng ating uh, Toyota Revo one point eight na gas. I-test naman natin kasama ng family. Meron tayong papanoorin clip ngayon. Tara! Okay, so yun na nga mga katsaw, no? Gaano ba kasulit yung isang Toyota Revo? Well, itong Revo namin is a nineteen ninety-nine one point eight uh, seven K gasoline Revo na dapat eh pambenta nung binili namin, no? Binili namin to sa isang family taga taga Las Piñas. Shout out po sa inyo, sir, and your family. Thank you po. Pero uh, sa sobrang reliable at sa sobrang tino nung sasakyan, eh nag-decide kami ng family namin na four keeps na lang. So ang ginawa ko, pinaayos ko ng konti, pinarehistro, at hanggang ngayon ay eh, gamit pa rin namin. Uh, nakita nyo naman hanggang sa likod, oh, luwag-luwag. Hello, Kakrian. Yan. So naakit na namin to ng Baguio, ng Tagaytay, sa mga Laguna, yung, yung sa Laguna. Bale, ginagamit namin to as a weekend car at saka sa mga long ride namin kasi nga napakaluwag at saka dependable talaga. Okay, kamusta naman yung performance? Uh, yung gas consumption? Well, kung ikukumpara nyo sa maliliit na sasakyan, yung Revo ay medyo malakas talaga sa gas, no? Pero ang ginawa namin, ang ginawa namin dito sa Revo namin, para medyo tumipid, nagpalit ako ng iridium na spark plug at saka bagong air filter. So, kumukonsumo siya ngayon ng seven to eight kilometers per liter pag sa city. Pag sa mga out of town naman, sa mga expressway, ten to eleven kilometers per liter. Well, not bad para sa nineteen ninety-nine na sasakyan na talaga namang napakaluwag. Ang habol namin dito ay yung luwag niya at saka yung hindi mahirapan yung mga bata pagka madaming sakay. Katunayan, yung nagbagyo kami, grabe yung gamit namin pa uwi dahil sobrang punong-puno nung likod namin. So, para sa mga nagbabalak na kumuha ng budget na car o budget na seven to nine seater, perfect tong Revo. Uh, may, may tatlong variants to. Uh, yung sa amin, yung one point eight na G L X seven K fuel injected. Meron silang two point zero na fuel injected din at saka yung diesel nila na variant. So bahala na kayo kung anong mas komportable kayo. Ito amin ay automatic. Ito automatic siya dahil matanda na tayo. Syempre gusto natin mag-relax-relax na. At saka Pat pati si Missus Emma the Drive. Okay, sa mga nagustuhan yung ating video for the year twenty twenty-five, eh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para makita niyo pa yung iba't iba nating mga videos tungkol sa reviews ng mga sasakyan, great finds at sa mga online banks. So maraming maraming salamat sa mga nanood. Stay safe kayo lagi. Ciao! Ciao! Isa ciao!